Alamin naman natin ang sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ngayong umaga. May report ang aming kasamang si Alan Francisco live. Alan?
Audrey, yung nakikita nyo sa aking paligid, no, tingnan ko lamang ha, ay uh, sa ngayon, hindi pa ganun karami yung nasa aking background, yung uh, mga pasahero, no. Pero sabi ng pamunuan ng P I T X, Audrey, ay uh, inaasahan na ngayong Miyerkules Santo yung uh, dagsa ng mas maraming bilang ng mga pasahero dito sa P I T X. Half day kasi ngayon, Audrey, para sa mga kababayan nating nagtatrabaho sa gobyerno, habang ang ilang pasahero ay nagsipaglib na rin sa kanilang mga trabaho. Ayon sa pamunuan ng P I T X, they are expecting around one hundred fifty thousand plus passengers today. Ganito rin ang dagsa bukas. Huwebes Santo, most probably ay ganito rin, no? Simula kasi nung Lunes Santo ay nasa one hundred thirty thousand plus lang ang pasahero. Ang ruta rito sa P I T X ay patungo sa North Luzon, Visayas hanggang sa Mindanao. Bukas pa rin ang ticketing o ang bilihan ng ticket. Sakaling fully booked, pwedeng uh, mag-walk-in dahil sabi ni Colin Calbasa, ang Senior Corporate Affairs Officer ng P I T X, may mga karagdagan kasing bus units. twenty-four seven bukas ang P I T X, hindi lang ngayong Holy Week, kundi araw-araw talaga. Yung ibang pasahero, Audrey, ay naka-face mask. Sabi nilang nakausap ko, naging gawin na nila ito, lalo na kapag ganitong matataong lugar. Ito rin kasi yung paghikayat ng P I T X sa mga pasahero, lalo na yung mga may ubo. At uh, Audrey, no, gaya na nakikita nyo sa aking uh, likuran, ay uh, yung uh, seguridad dito ay uh, mahigpit at ang uh, sabi nga ng pamunuan ng P I T X, so far wala silang naitatalang uh, untoward incident. Para sa mga kababayan natin na gustong malaman, no, yung schedule ng ruta ng mga bus na kanilang sasakyan, bisitahin yung uh, website mismo ng uh, P I T X. Audrey, talikod lang ako, ha. Subukan tong mag-interview ng uh, ilang uh, pasahero. No, ito si Sir. Sir, magandang uh, umaga. Live tayo sa P T V. Ayan, uh, on the spot interview kay Sir. Sir, anong pangalan ninyo?
Alvin Fernandez po.
Alvin. Okay, sir, saan ang uh, biyahe ninyo?
Ang Cavite po. Kawit, Cavite.
Cavite. Saan sa Cavite?
Ang Kawit.
Oo. Ano yan, sir? Bakasyon na ba o pauwi pa lang from work?
Um, power, pupunta pa lang sa work.
Ah, papunta pa lang sa work. Taga saan ka ba?
Ang Pasay.
Oo, oo. So, uh, paano yan, sir? Ngayong uh, Holy Week, magtatrabaho ka ngayon. Kailan ba yung last day mo sa work?
Ang Huwebes po, sa Huwebes.
Ah, so bukas pa. Okay. Sir, yung mga kababayan mo, mga katrabaho mo, bago gustong batiin.
Binabati ko po yan sa Lukpo Kawit Branch and sa pamilya ko sa Bicol. Yun lang po.
Ayun.
Salamat.
Maraming salamat, ha, Sir Alvin. Ingat po kayo. Thank you, sir. Ayan, so Audrey, Na natsyempohan natin, hindi bakasyonista, kundi magtatrabaho. Hintayin ko. Ito si ma'am. <laughs> Ma'am, tara ma'am, interviewin kita. Ayan. <laughs> Ayaw. Oh, ayan. Mahiyain si ma'am. Ayan, Audrey. So, uh, bago ako magtapos, Audrey, no, sabihin ko lamang na yung mga kababayan natin na, na sakali magdadala ng mga alagang hayop, pwede naman sa terminal, pero depende pa rin ito sa mga bus units. Pero most likely, sabi nga rito ng pamunuan, mga small o medium na size lamang ng mga hayop o yung mga pets nila ang pwede, basta't ito'y naka-diaper para syempre pare-parehong comfortable yung lahat ng pasahero sa loob ng bus. Live mula rito sa P I T X, Audrey.
Ayan, naway maging uh, maayos at ligtas ang pagbiyahe ng ating mga kababayan. Maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.